Ang nangyari na lindol sa Visayas or saan pa mang parte sa mundo, nangyayari ang mga ganito dahil ito ay babala at galit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang lugar dahil sa mga pinaggagagawa ng mga tao na kasamaan, mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dumarating sa kanila ang dilubyo na kung saan ipinaparamdam sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang galit upang sila ay magbalik loob sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Lumaganap, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang dilubyo, mga sakuna sa kalupaan at sa karagatan nang dahil sa mga pinaggagagawang mga kasamaan ng mga tao sa isang lugar. Ano mang dilubyo ang dumating sa atin dahil yun sa ating mga pinaggagawa. Ipinaparamdam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo'y magbalik loob sa Kanya at iwasan niya ang mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.